Wala akong narinig na walang sumusuporta sa atin dito, no?
Mm. Mm.
Halimbawa, yung Chancellor ng Germany, si Scholz, ay nag-affirm siya ng support dito. Yung Prime Minister ng Australia, nag-affirm ng support dito.
Mm.
So hindi lang 'to mga Amerikano, no?
Mhm.
Mm.
Halos buong mundo sinusuportahan tayo. Bakit? Dahil 50 to 60% ng global trade dito dumadaan eh. Dito dumadaan.
Mhm.
Ito yung hub of the world in terms ng global economy, no? So, apektado dito hindi lamang ang Pilipinas, no?
Mhm.
Mhm.
Apektado dito hindi lamang yung ASEAN. Apektado rito yung buong mundo.
Mhm.
Kaya nga ina-assert nila yung freedom of navigation, no, sa EEZ.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Ina-assert nila yung innocent passage sa ating sariling teritoryo at sa teritoryo ng China, no?
Mhm.
Ang problema, halimbawa, yung pinag-usapan natin nung isang episode natin sa baho sa kwan sa Philippine Rise, sa Benham Rise, hindi innocent passage 'yun.
Oo.
Talagang minamapa yung ating sariling teritoryo, no?
Mhm.
For what? For what?
Mhm.
Bawal 'yun, no? Pero ang mundo ina-assert ang international law vis-a-vis freedom of navigation dun sa
Mhm. Mhm.
Mhm.
ating EEZ at dun sa high seas. Ang problema ngayon kasi ngayon, hindi lang yung ating EEZ, hindi lang yung ating sovereign territory, kung hindi mismo yung high seas ay sabi ng China, kanila, no,
Mhm. Oo nga.
Mhm.
kanila. So ibig sabihin, kailangan ka humingi ng permiso pag dadaan ka diyan.
Mm. Mhm.
Yun yung paglabag ng China sa international law. At nakakalungkot dahil sila ay miyembro ng UNCLOS, no?
Mhm, hmm. Oo.
Mm, yun nga.
Unlike halimbawa ng Amerika na hindi miyembro, no?
Oo.
Ang China miyembro ng UNCLOS. Sila pa yung lumalabag dun sa UNCLOS na sila ay miyembro.